Mupalit sa ko ila Ate Pintoy, bi. Uy! Nahawa naman ni diri uy, napakdot naman ang tindahan. Na, mao na, maldita mo gud na tiguang nga gud. Dita kaayo. Mangutang sa ko diri, bi. Ayo!
Ay,
Sardinas niya ako, te.
Ha?
Sardinas.
Uy, hala day, wala na ba ko'y sardinas, day?
Beef loaf, te.
Ay, hala, wala na sa ko'y beef loaf, day.
Namoy gapas, te.
Gapas. Uy. Wala man ko'y gapas, day. Wala man ko'y stock. Napakdot man ko, ani, day. Uy, nahurot naman niya akong stocks.
Panira na lang mo eh. Wa man ni sud inyong tindahan. Mao na, maldita mo gukay ka.
Ha? Ano, magbuot man ka? Ug makarinyo gani ko sa akong lending na ako ni punon akong tindahan. Ako ni mong department store. Ayo, pagbuot ha, ay pagbuot ha na. Na.